Taong dalawang libo dalawampu't isa nang nagsimula ang lahat. Isang maliit na lote ang minana ng aking asawa. Sobrang nagandahan kami dito kasi presko ang hangin at payapa ang paligid kaya nagpasya kami na magpatayo na ng bahay dito. Pinaumpisahan namin agad ang pagpatayo gamit ang aming kaunting ipon at kahit na alam namin kulang. Pero okay lang, basta masimulan ang paggagawa. Kada sweldo ay bumibili kami ng mga materyales at nagtabi para pang sweldo sa mga panday namin. Minsan naangungutang pa nga pero okay lang naman. Ang katabing lupa naman ay gustong ibenta ng kanyang mga kapatid. At sa dahil nga gusto namin ang lugar at balak din namin na gawing mini farm, kaya binili na namin ito sa kanila. Buti na lang pumayag sila na mag-down lang ng kaunti at buwanan na ang hulugan sa kulang. Patigil-tigil ang trabaho sa bahay ng mga ilang buwan para makaipon. At patuloy na naman sa paggawa pagkaraan ng ilang buwan. Tulad ng pabuo ng haligi at pader ng tatlong buwan, tapos tigil ng dalawang buwan, at ipon na uli para pang truses. At tigil uli para makaipon na naman pang yero, tigil uli ng ilang buwan, para ipon na naman pang frame ng kesame nito. Ito ang estilo namin hanggang sa kesame. Pintuan at bintana, tiles, ilaw at kurente pati na rin sa masilya. Sa loob ito ng higit tatlong taon. Ngayon malapit na itong matapos at sana matuloy na ang blessing sa bahay. Ngayong Setyembre. Wala pa itong mga gamit at appliances pero masarap na sa pakiramdam na nakikita na namin ang aming pinaghirapan at minsan pinagtatampuhan. And that's all for today's video. Salamat sa panunood at kitakits sa susunod na video.